Ang mga kwentong ito ay nagpapakita ng malalim na ugnayan ng mga Pilipino sa kanilang kapaligiran at kasaysayan na nagpapatuloy hanggang sa kasalukuyan bilang bahagi ng ating pagkakakilanlang pampanitikan at pangkultura. Ang ilang eksena ay hindi angkop sa para napakabatang mga manonood, patnubay ng magulang ay kailangan.
Ang Kapre ni Heneral. Taong 1896 sa bayan ng Cavite El Viejo, sa lilim ng mga punong balete, may isang nilalang na nagmamasid sa mga tao. Malaki, maitim, at may sigarilyong nagliliyab ng kulay asul. Siya si Lakapati, ang kapreng tagapangalaga ng kagubatan ng Magdalo. Isang gabi, habang nagtatago ang heneral matapos ang isang bigong engkwentro laban sa mga Espanyol, narinig niya ang malalim na tinig mula sa dilim. "Heneral, bakit mo inuubos ang dugo ng iyong bayan para sa kalayaang hindi mo pa nakikita?" Lumabas mula sa usok ang dambuhalang anino. Hindi umatras ang heneral, bagkus ay tumindig ng buong tapang. "Dahil kahit hindi ko makita, alam kong may araw pa ring sisikat para sa amin." Tahimik si Lakapati, saka tumango. "Kung ganun, ako'y magiging anino mo sa dilim." Mula noon, sa tuwing lumalaban ang heneral, may usok na sumusunod sa likod ng hukbo at may aninong dambuhala sa gitna ng mga apoy ng digmaan. Sa labanan sa Imus, natalo ng mga Pilipino ang hukbo ng mga Kastila. Ngunit kakaiba ang sabi ng mga saksi. May malaking halimaw na humarang sa tulay, pinunit ang mga kabayong Kastila at winawasiwas ang mga ito sa ilog. "Walang halimaw," sabi ng heneral sa kanyang mga tauhan. "Ang halimaw ay takot lamang." Ngunit ang kapatid ng heneral ang nakakita sa katotohanan. Mula sa likod ng usok, nakaupo sa sanga ng punong balete si Lakapati, humihitit ng sigarilyo at tumatawa. "Sa gabing ito, Heneral, ang gubat mismo ay lumalaban sa mga dayuhan." Matapos ipahayag ang kalayaan, dinalaw ng heneral si Lakapati sa bundok Palay-Palay. "Kaibigan," sabi ng heneral, "nakamit na natin ang kalayaan. Wala nang Espanyol. Ngunit bakit parang mas mabigat ang hangin?" Sumagot ang kapre habang pinagmamasdan ang dagat. "Ang kalayaan ay hindi ibinibigay, kaibigang heneral. Iyan ay sinusunog, binubuo at pinapanday. May bagong darating, hindi banyaga sa balat, kundi banyaga sa puso."
At nang dumating ang mga Amerikano, natupad ang babala ng kapre. Sa bawat laban, naroon pa rin si Lakapati. Pinapatumba ang mga tore, nilalason ang usok ng mga baril at binabantayan ng heneral. Ngunit sa digmaan ng mga Pilipino laban sa kapwa Pilipino, unti-unting naglaho si Lakapati. "Hindi ako lumalaban sa kapwa anak ng lupa," wika ng kapre bago siya naglaho sa hamog. Hanggang sa muli, Heneral, hanggang may tunay na kalayaan. Pagkalipas ng maraming taon, sa kanyang bahay sa Kawit, madalas makita ang matandang heneral na nakaupo sa veranda, nakatitig sa mga punong balete. Minsan ay may nakikita raw siyang usok na umiikot sa puno at naririnig ang malalim na tinig. "Hindi pa tapos ang ating laban, Heneral." Ngumiti siya at binulong, "Oo, kaibigan, hanggang may gabi, may kapre pa ring magbabantay." Hanggang ngayon, sa bundok ng Palay-Palay sa Cavite, may mga taga-bundok na nagsasabing tuwing June 12, may malaking anino sa ibabaw ng mga puno, humihitit ng tabako, at sa tabi nito ay isang lalaking nakabarong, nakatingin sa dagat ng Maynila. Sabay nilang pinagmamasdan ang pagsikat ng araw, ang araw ng kalayaan at ang araw ng lumang pagkakaibigan sa pagitan ng tao at diwata ng kagubatan. Wakas.